Oke, okay, una na yung challenge mga kachoy, morning. Do you remember oh, Ah, mau tau ha Mau tau lang siya Aku pakita nyo balik hey Oh, kuha hey Kuha, oke oh, Oke, okay. oke 4, 3, 2, 1, action Hey bro Oh my god Okay, nice, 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 nice. Sige, nice, karoon nice. hey ha. Bailo na po mo doon, bailo. Hey bro. Oh, ikaw na po, ikaw na po itong negro. Oh my God, no? Oh. So, ako ipakita ka pang balik niya ha. Oh, ng oh, rice. Ah, okay, okay. Okay. 4, 3, 2, 1, action. Hey bro. Oh my god! Piti. <laughs> okay, okay, piti, piti. Okay, kanay, sunod tong challenge boss ba na at ipakita sa nila. Oh my god! Oh my god! Oh, muna. Sige, ako ipakita niya mga para makamemorize ka. Oh my god! Ah! Wala, wala, wala. Wala, wala. <laughs> Oh, mana? Memang Oke, oke, oke. Oke. Ya. 4 3 2 1. Go. Action. Oh my god. Wow. <laughs> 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 next, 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 next. next. Huh? Si, ikaw nang skate, kabalot. Dila na ako ni Mama, mo na to. Pakita lang, babe, babe. Kita.

Okay. 4, 3, 2, 1, action! Oh my God! Wow! <laughs> <laughs> nice, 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 <laughs> nice. Titi, <laughs> nice. Okay, karon, sunod na tong uh, ipa-challenge. Tanawa niya, pakita sa nila. Hindi yung binang mo.

Oh, okay, okay. Next. Sige. <laughs> Tatog gyapo press ka bus, banda ma. Oh, okay. Dili lang tug dili lang kam tanaw. na oh, okay. 4 3 2 1 action. <laughs> okay. Pite yo pite. Sunod. Okay, mo na ila sa tong ipa-challenge ah. Ikaw na nan skate, ra nan skate pakita nila. Hmm, nah, tapi kita yang balik kah? Terah. Hmm, Tera. hmm tiga, tiga, tiga. Kamu kita Karena, oke oke. Kamu kita. Kamu tulang. Menilas. Oke, okay, oke. Okay. Okay. Three. Masa kamu lingat, lingat kepada Oh, dia, Oh, Okay, okay, dari langkah Okay, four, three, two, one, in action. Okay, so mana si Alas, no? Okay.